Good morning, everyone. Ayan guys, nakaligo na ako ngayong umaga, mga guys. Kahit mayroon pa tayong kaunting lagnat, pero kakayanin natin kasi ang trabaho ay naghintay na. Iinuman ko na lang to ng gamot. Iligo ko na guys kasi ang init na ng katawan ko guys. Para mabawasan yung init kaya niligo ko na. Ayan, ngungo pa yung boses ko. Hinanap ko yung aking ano guys, pang tiyanik. Kasi magbunot muna ako ng aking kilay. So ito yung aking salamin na very cute. <laughs> Ayan, kilay tayo kaya wala tayong pambayad. Tanggalin ko lang yung mga gilid-gilid mga guys. Kasi pag hindi mo tinanggal, medyo makati. Kasi nasanay na siya ng bunot, diba? Ayan, mga gilid-gilid lang naman. Ititrim lang natin. Parang halaman lang ititrim. <laughs> Ayan guys. Ngungo pa yung boses ko, diba mga guys? May sipon pa rin ako, tsaka ubo. Napakahirap pag mayroong ubo. Sakit umubo. Pati yung dibdib ko masakit. Parang ayaw kong umubo pero hindi mo talaga maapigil eh. Maubo ka talaga. Ayaw at sa gusto mo pag umubo ka, naku, mapapaaray ka na lang. So, ayan. Okay na ba? Kunti lang naman ang binabawas ko guys. Yung gilid-gilid lang. Kasi makati nga. Kasi nasanay siya ng trim. Oh, wala man tayo pambayad ani magpakilay. So ako na lang ang mag kilay-kilay. <laughs> So, ayun guys. Thank you for watching everyone. Have a nice day. Bye guys.